Na, ro dako na ni. Ah, mura magkaon na toy. Ko. Mura magdako-dako na ulhi mo kayong lamang usa. Oh, dako-dako lagi lagi dah. Lagi ko ato porma lagi. Oh, danay big. Oh, naman, big na siya. Oh, may sagol na. Big. Puto. Ah, mato. Ano ba? Yun. Oh, dua dua ka bukol. Big na mga buhay. Duha na ka buok yung bangga oh. Tapos ah, sunod. Yan usa. Ah, duha ka buko. Paparay na po. Ah, paray na po mga kabuhay. Saman, okay na? Okay na? Okay. For today's video mga kabuhay. Ay hapon no. Balik na punta sa atuang pagpalaod. Okay. Bagong video. Gagawin natin ngayon. Yes. Malakas pa gyud ang hangin, amihan na sa moron.
Okay, shout out nga pala kay Ka-Fishing. Ang sabi niya, idol, oh, kwartang linaw niyan, master, may pangulam pa. Ingat lagi sa laot. Shout out next vlog, master. Asa mo dapit nga lugar, master. Ayun, shout out mo Ka-Fishing. So yun, oh, na taga Kawayan, Masbate kami mga ka-fishing. Yun, sa maraming salamat sa panonood nyo dyan at ingat kayo palaging lahat dyan sa inyong uh, panonood. Enjoy lang, okay? So thank you.
Okay. Yo. Ah, pinagdaan na do. Yes, kabuhay po, nagtimon. Biyahe ta karon.
And also shout out rin kay R J Egina Vlogger. Ayun oh, sobrang haba idol ng uh, message mo, kaya kayo na ang magbasa niyan. Yun ah, yun ang message niya, napakahaba po. So talagang solid supporters natin ito si Gina Vlogger. So paki-support po sa kanyang channel yun. Sobrang haba at thank you so much sa panonood dyan at palagi kayong mag-ingat and God bless you.
Okay, kaya na kabuhay. Kariya kabuhay sa. Saan nang kita magkarya na mo? Kaya na magkarya ron. Sige ka na mo mga sugo. Ingat kayo karya no. Sige, abay busay. Kita, karya. Sige lang. Okay. Birato sa lambat mga kabuhay. Di lang sa tamag pa adlaw kay medyo kusog kayo ang agos or sulog. Karon gabi manggid ah, sige. Bukod lang usa.
Pero na siya luta. Lilo nga pukot. Okay, way kuha. Primero luta. Pataka huli. Okay, muna na mga kabuhay. Ay, parang daw isda.
Ah.
Dari sa pantulong nga luta.
Gamay, gamay.
Pan.
Tara ka.
Ano nga? Isda.
Ah, isda oy.
Ah.
Nagtuwan. Ay.
Okay, primero, sige. Dari sa panduha nga atulo, maluta. Nagakakuha. Pantulong nga luta. Ah.
Ah.
Tagupunan pa na siya mga kabuhay. Eh.
Ah,
Kaya mapala po sa kakuan.
Lapos oy.
Oh. Kurang yun. Bata. Na mga kabuhay.
Di na ba?
Ano yun?
Oh, duha ka mo.
Dua ka bukol. Kambing na mga kabuhay.
Duha ka mo.
Duha na kabok yung bangga oh. Ako sa. Sunod. Hello sa. Ah, duha ka bukol. Taparay na po. Taparay na po mga kabuhay. Saman, okay na.
Eh.
Okay na. Saman yung duha oh. Paray gyapon.
Kinakapit.
Ah, paray gyapon.
Ay lang.
Paray na lang. Okay gyapon ta sa tuwang diesel.
Laban.
Sige, kana pina unat niya laman. Oo. Duwang yun.
Ah.
Sige. Dagang yun. Sige lang. Terus tangigi. Mamahalin tong isda to. Inyo ada makabuhay, magkano tong isda? Magkano ang isang kilo? Magkano presyo?
Oh.
Oh, dagdagan.
Hala ka. Woo!
Oh. Yus lang. Dagdagan yun. Pinoon.
Ay, di sa kagmay.
Mura lang tong small. Oh. Kapag yun, napag nagsunod. Napag yun?
Napa, napa, napa.
Ala no? Nagi na ka boy. Nagi makuha. Bisag pinuon ka boy. Nagi makuha. Oh, enjoy lang. Mm. Enjoy lang mga kabuhay. Ganitong usapan mga kabuhay sa lambat. Panoorin ninyo mga kabuhay ang mga tutorial. Andun lang ang paggawa namin. Aming lambat. Mm, paano namin to ginawa? Oh. Nangigi.
Paduha, oy.
Na, bro, dako na ni. Lah, mura magkaong na to eh. Mura magdako-dako na eh. Ulhi mo kayong lamang usa. Oh, dako-dako lagi lagi dah. <laughs> Lagi kuha to permahal lagi. Oh, dah na big. Oh, naman, big na siya.
Yan ay big.
Oh, may sagol na.
Yan ay big.
Punto, alam ba to? Nanay big sagol. Bantay ang laman kung ila. Iskina may kuan. Tay. Ah. May pagka eh, ano, nasa iko ko.
Di ka buhi oy.
Di kabuhi ay, kabuhi bitaw nga. Kuha sa isda, kuha sa isda. Sige. Big na siya. Ah, six kilos. six kilos ang kabuhay. Sokok.
Ah, ako pa ito ulo dia.
Akpa largo, akpa.
six kilos. So, may big na nga usa. Sagol. Oh. Kuha na ang kanang ring. Kung naging laman kana. Ayo kabayo. Bigla gyapon kuha. Pasensya na po mga kabuhay, putol-putol lang ato ang usahay video, dito pa kinuloy kay ang atong kamera usahay mukhang. Sana makabili tayo ng ano, magagandang kamera. Kasi yung kamera natin, you know, medyo muhang na siya. Medyo nakataon na nga muhang siya. Kasi yung kamera ang ginagamit namin, mura lang to. Wala pa tayong pangbili ng magandang kamera. Ano no? Wala pa. Sana tulungan mo kami mga kabuhay. Huwag mo naman yung i-skip ang aming mga ads para makabili tayo ng ano, magandang kamera. Yes ah. Ah, sige. Tingnan na po mga kabuhay. Sige, sige. Makan yun. Nice na. Alaga may pakana. Oh. Ah, nakakang. Ikaw may pakana. Oh. Mao ni pakana la subiro na nagdako no?
Oh.
Ala golpin ni pakana ron dos may ginawa yan eh.
Pakamang lagi ni.
Dilis pakamang di may puntot. Mao ni pakana sa unang yan dato draw. Tah, kag may pakana.
Kami basta kay matiruhan ko kini.
Pakan, no? Sige. Dadugang kita pakan mga kabuhay. Pangsudan. Pangsudan mga kabuhay. Kuya, tukan. Wait na.
Na. Isda. Sige, sige, sige. Sige, nakapon na. Lagi, lagi pakapin. Lagi pakapin. Pops. Laon ta.
Pamul.
Labig baya.
Hala.
Ala. Buhi apa oh? Buhi ah, nagtingab. Ala, buhi ah. Tingab oy. Gamay pakapin. Nalagi sa katapusan buya, katapusan pataw. Bungin na kay gisina. Ano? Grabe, may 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 panglas pa gid nga tuloy mga kabuhay. Sige, ibig i-kanos na kare. Oh, butas lagi sa kare. Dili bigas. Dire dire. Eh balik na ron kay tarong nagpail bukot. Big nga isda. Oh. Siya lang. Oh, okay. Lubangin. Big. Awa, bukot mga kabuhay kay panlas siya. Buwan lang kayo na.
Patay na ipabutang din eh.
Luret pa yun.
Ato lang butang pasin.
Yan, mga tuloy panlas. Yan lagi sa mga tulo kapataw. Antes tuloy pong usa. No? Yan.
Tapos.
Okay. Basta na po, sa sunod na to nga video. At saka pagpalaod. Kaya, ito, ipail natin isda.
Good.
Roads.
File.
No? Uy, oy. Kadlawon kita ni oy. Oh. Ay, nagtingab lagi na. Nagtingab lagi na siya. Ay, pagkamatay na siya, tingab mo na pag para pa tawa. Tawa? Ay, liyok-liyok pa ba? Tawa. Oh. Ah. May, tarong nga sa patilit. Ah. Ah. Abi pak Andre.
Dalawa na iba.
Abi pak ano?
Oh, napay maliit.
Ay, kamay. Ay, isuga pag sa gigid ba daw?
Ha?
Bubuka pa hasa ko.
Kailangan gini. Daan. Pasok ni.
Abi kita kadlawon tayo dito mura yun. Dai ka buntag. Diri may kayagan diri. Ah. Risko pang isda.
Coach. Okay. Wala mo ka karon mga kabuhay. Nakabirami sayo kay maabot mayo dan. Ya. Salamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa pagpanood sa mga video sa Buhay Dagat. Sana mag-enjoy kayo mga kabuhay. Okay, abot na mga kabuhay. Tapling, grabe kita akong papasubas na po. Muna pa ni pinakabudlay na po na mo trabaho ni. Pagbagat na pa, pag dala po na sa mga isda daplin mga kabuhay, ang hubas. Sus. Abot na po ni sa kilometro na po ni trabaho. Nagbagtong tanig libro ron. Tara. Nagpa. Eh, sige.
Kiri-kiri ko.
Anak mo na may sige. Di bali na sa basta na may hinakotay naman trabaho ron mga kabuhay. Para bagtong kita ang taglibor ni. Pagkato sa kilometro aning amo aning kontrol karon ato. Ang atong gamay to, atong gamay ang barko na to.
Kilometro ka.
<laughs> Gwapo ka ni mga kabuhay. Sus, oh. Smile, oh, smile. Ay, sa mong ginawa nimo kay bati. <laughs> Wala ayo. Smile, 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 smile. <laughs> Ang release ko niya niya. Ay, kay pala rin eh sa'yo mo. Kung ako pa sa kilometro.
Doka, wala ni hektarya.
Ang ang
Aw, baite hektarya iyo ako dapat ko wag tang tao dapat ni.
basta naman tao re. Di ko kita daw. Di pagi makita ito. Buko-buko sunasa na pagi makita ito na mo ano eh. Tah, gamay bitong hubasa mga kabayo. Tah. Tay lisod mi ay. Ha? Tan. Gamay ko sana. Daag mi sa star ko. Kah. Mga pila kilometro.
Wag tang bye-bye ke.
Muwag tangit daw. Tara, mulai pagkaabot na.
Dili kita ba Mato sa oras lakaw oy.
Tunga-tunga pa mi ni kaboy. Lah. Unsa niya kamera ni magdala sa mga isda. Tah, huwasan. Abot kita na yung kaboy. Kalayo.
Maglukot gihapon.
Abot na gini.
Tulo ko to gibili mo ka po.
Sising. Basta ang pinuhas ng iki. Dagko na sa.
Ah. Gagmay pod parehas ra gid. Tara, ang big. Primero.
Disisiete.
disisiete ato ang big primero mga kabuhay. Small.
Disisiete otso.
disisiete otso ang atong small pero mga kabuhay.
Labaw og gamay ang small.
disisiete atong big, disisiete po ang tuwang small. Ayan.
Got lang.
Okay, kini.
Panidan taning presyo og mao.
Yan.
Mao gihapon mo adjust
Oh. <laughs> Yan muna ato ang uh, kuha karon mga kabuhay. Okay, thank you.